Ang Simbahang Katoliko raw ang Babilonia sa Aklat ng Pahayag. Paratang ng mga Protestante, itinuturo ng ilang sekta na ang Katolikong simbahan daw ang prostitute of Babylon sa Pahayag 17. Sagot nating mga Romano Katoliko, walang batayan ang paratang na ito sa kasaysayan, konteksto at lohika. Ang Babilonia sa Aklat ng Pahayag ay tumutukoy sa makasalanang imperyo o sistemang laban sa Diyos na sa panahon ng pagsulat ay itinuturo sa paganong Roma. Ang Katolikong simbahan ang nagtipon, nagpanatili at nagkanonisa ng Biblia, kaya imposible itong maging kaaway ng salita ng Diyos.